Sementeryo na yata ang pinaka nakakatakot na lugar na pwede mong puntahan sa pagpatak ng kadiliman. Iba't ibang mga kababalaghan ng dito ay magpaparamdam. Ngayong gabi, isang litrato ang magniningning. Tila ba nagbubulong ng mga lihim at mga sekretong nais sabihin. Ako si Mister Godlex. Alamin ang kwento sa likod ng litrato sa gabi ng misteryo. Sa isang video naman ay makikita natin ang tila figura ng isang ulo ng isang tao. Hindi natin masasabi kung ito ba ay tao o isang multo. Dito ay maririnig natin na tila takot na takot ang babaeng ito sa kanyang nakita. Ito ay nasa loob ng sementeryo at siya lamang mag-isa.
Ano yan? Guys, pag sinuzoom ko siya nag... Oh my gosh! Oh my gosh. Oh my God. Kinakabahan ako. Layo na ng nalakad ko. Malayo na to kay Jet. Oh my God! Oh my gosh. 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 Oh my God. Oh my gosh.
Sa isang video naman ay makikita natin ang tila ba naglalakad na isang white lady o isang babaeng nakasuot na pangkasal. Walang kasiguraduhan kung ito ba ay totoong tao o isang multo. Pero sa bandang dulo ng video ay mapapansin natin na parang ito ay pumapailalim na ang ibig sabihin lamang ay para bang bumabalik sa kanyang libingan. Kayo mga kaparing, ito ba ay totoo o hindi? Sa pangatlong video nga ay makikita ang isang bata sa loob ng sementeryo. Ito ay nakuhanan ng kamera sa hindi kalayuan. Hindi tayo sigurado kung ang batang ito ay isang normal na bata o ito ay isang kaluluwa na lamang na namatay at dito nakalibing. Pero sino ang mag-aakala na ang isang bata na kagaya nito ay mananatili sa loob ng sementeryo ng gantong oras nang hindi man lang natatakot? At makikita rin natin sa kanyang itsura na parang ito ay namumutla at parang hindi ito normal gaya ng ibang mga bata.
Sa pang-apat na video naman natin ay technically wala itong kinalaman sa sementeryo. Pero isasama na rin natin para mas ma-highlight yung katatakutan. Dahil dito ay para bang totoo ng isang multo o isang kaluluwa ng isang babae ay tumagos sa dumaan na isang babae din. Makikita natin sa unang bahagi ng video na ang unang naglalakad na nakakulay puti ay para bang totoong tao na normal na naglalakad. Pero maya-maya pa, nang may dumaan na pangalawang babae sa kanyang unahan ay bigla na lamang itong tumagos. Nang ibig sabihin, ito ay hindi isang tao. Makikita pa natin na parang nagtataka ang babae kung bakit tumagos sa kanya ang babaeng kaharap niya. Dito naman sa video ito ay makikita natin ang grupo ng mga paranormal explorer na pumunta sa loob ng isang sementeryo. Ang hangarin ng grupong ito ay makipag-usap sa mga kaluluwa na andito sa loob ng sementeryo. Pero magugulat ka sa mga nangyari dahil sa ginamit nilang mga device na paraan ng pakikipag-usap sa mga patay ay gumana.
Nagsalita.
Hindi.
Laging ginagamit yan, hindi ako makapagsalita.
Hmm.
Pumili kayo ng ano ha, mga salita na importante.
So,
Opo, talagang hindi na kayo makapagsalita.
uh, mag maghanap tayo.
Ha?
Lagay tayo ng spirit ball.
Dito pa rin ba?
Lagay tayo ng ano, spirit.
Ito ba ay boses ng mga patay o mga kaluluwa o boses lamang ng kung sino-sino o boses ng mga buhay na nagpapanggap na mga patay? Sa ating video ay makikita natin ng isang babae na nakikipag-usap sa kaluluwa ng isang yumao at mapapansin natin na para bang sumasagot ito sa kanya. Walang katiyakan kung ang sumasagot sa kanya ay ang kaluluwa ng taong namatay na gusto niyang makausap. O ito ay pawang kasinungalingan at pawang hindi makatotohanan. Kayo na ang bahalang humusga, mga kaparing.
Juice, are you happy where you are? Juice, do you have a message for Allie, Lottie, your girlfriend? Juice WRLD, are you here with us right now?
Do you have anything to tell your fans? Juice, are you happy where you are? Juice, what's your favorite song you ever recorded off your any of your albums?
Pero isipin natin, kung nagagawa natin na makipag-usap sa mga patay, malamang ay kakausapin na natin ng kahit na sinong patay na gustuhin natin, mapa-artista, politiko, o kahit yung mga mahal natin sa buhay. Pero mag-iiwan ako ng isang katanungan para sa'yo. Kung sakaling magagawa nga natin na makipag-usap sa mga yumao na, sino at bakit mo siya kakausapin? At dumako naman tayo sa panibagong paranormal explorer ng mga taong ito na kung saan ay pumunta nga sila sa loob ng sementeryo para kumausap ng mga taong namatay na dito. Pero magtatagumpay kaya sila? Papanoorin natin.
Galawin yung mga bote. O kaya galawin nyo yung yung mga bulaklak na nandito. Pwede nyo bang gawin yan? Parang, parang, parang sobrang sikip.
Pwede ba niyo galawin yung spirit ball? Parang sumikip. <laughs> Oo.
Sobrang sikip, no?
So kung mapapansin nga natin na parang may nagpaparamdam sa kanila at parang medyo sumikip daw ang paligid. Hindi ko alam exactly technically kung anong ibig sabihin nun. Pero definitely ay nais nilang pahiwatig na parang may nagbago, na parang sinadya ng mga kaluluwa na baguhin ang presensya o ang isang paligid para mapansin na sila ay nagpaparamdam o nandito at ayaw nila na magambala. At sa pinakahuling bahagi nga ng ating video about sa mga nakakatakot na multong na nagpakita sa loob ng sementeryo, ay makikita natin ng isang hindi ko ma-identify na pamilyar na language ng taong ito. Kung ito ba ay Indiano, Amerikano, Asyano, hindi ko alam. Na parang meron siyang nakikita na hindi natin nakikita. At mapapansin nga natin sa kanyang boses na kahit hindi natin naiintindihan, ay para bang may kinakausap nga ito at tinatanong kung sino.
A la madre, ¿qué fue eso? ¿Alguien está aquí adentro? Miren, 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 miren. Mira que se movió el candado.
Ay, sí se movió. Sí se movió, sí se movió, sí se movió. ¿Quién eres? ¿Quién eres? ¿Hola? ¿Hola? Uy, bien, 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 bien. Bien, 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 bien. ¿Cómo hace el candado? ¿Cómo hace el candado?
Mga kaparing, maraming maraming salamat sa panonood ng ating video at magkita-kita tayong muli. Maaari kayong magmungkahi o maaari kayong mag-send ng inyong mga nakakatakot na experience. Muli, ako si Mister Godlex at ito ang Gabi ng Misteryo.